three thousand load ng food credits na ayuda,
Paiigtingin pa sa taong twenty twenty-four.
Sino-sino nga ba ang magiging benepisyaryo ng programang ito? Kailangan bang mag-apply? Isa sa mga programa ng Pangulong Marcos ay wakasan ang gutom at kahirapan. Dahil dito, nabuo ang Food Stamp Program. Ang programang ito ay pinangangasiwaan ng D S W D o Department of Welfare and Social Development. Ang nasabing programa, lahat ng mga benepisyaryo nito ay mabibigyan ng three thousand load ng food credits kada buwan para makabili ng piling listahan ng mga food commodities mula sa D S W D Register o accredited retailers. Ang tanong ng nakakarami, sino-sino ang mabibigyan o mapapasali sa programa? Ayon sa pahayag ng D S W D, ang mga pamilyang may less than eight thousand earnings kada buwan at hindi afford na makakain ng mahigit sa isang beses kada araw na meal base sa ginawang pagsusuri o pagsusukat ng P S A o Philippine Statistics Authority. Ibig sabihin, sila ang pipili ng mga benepisyaryo na makakasali sa programang ito. Sa madaling salita, walang aplikasyong magaganap. Target ng programang ito na mabigyan ng one million na mahihirap na pamilyang Pilipino.
Nagsimula na nga ang pagbibigay ng food stamp last July twenty twenty-three sa mga three thousand families. At sa taong twenty twenty-four, targeted na mabigyan ang mga three hundred thousand families.
At sa susunod pang mga taon, targeted ng programa na mabigyan ang mga one million mahihirap na pamilyang Pilipino.